So napakaganda po yung shock na in-order natin sa TikTok mga Max. Yan po. Mokoto po yung brand niya. Yan, makikita nyo naman. Sobrang solid po at mabigat po siya, hindi siya magaan.
Wow.
Kaya talagang quality po siya. 10 out of 10 po sa akin to. Kung i-rate. Yan po, MIO 125 yung motor natin. Yan po, bagay na bagay sa motor ko. Kasi golden yellow po ito. Magandang araw mga Max. Ngayong araw ituturo ko sa inyo kung paano palitan yung rear shock natin sa ating mga motor. Yung motor ko pala ay MIO 125i. Kasi tumatagas na yung oil niya, ayan o. Pumutok na kasi yung rear shock natin mga Max. Kaya kailangan natin palitan. Para lang ba ito sa mga baguhan mga Max? First time ko itong ginawa na mag-tutorial at first time ko rin magpalit ng rear shock natin sa ating motor. At ito po yung shock na nabili natin sa TikTok mga Max. At ito po yung shock nila. Check nyo lang po. First natin gawin, syempre tanggalin natin yung mga tornilyo dito sa likuran, sa may tail light niya. Kaya na rin yung bahala kung anong unahin sa pagtanggal dyan. Importante yung matanggal yan sa likuran lahat para hindi kayo mahirapan. At syempre tanggalin din natin itong handlebar dito sa likuran. So ayan mga Max, tanggal na natin. At tanggalin din natin itong reflectorize sa tail light mga Max. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta ito tanggalin natin kasi nandyan yung bolt niya sa tapalodo natin. Kaya yan, tinanggal natin yan. So dito po yan, nakikita nyo yung dalawang tornilyo yan mga Max. Yan o, yan ang tanggalin natin para matanggal natin yung natin, tapalodo.
At ito, natanggal natin mga kamax. Kaya madali natin makita yung ano niya, bolt niya o tornilyo niya.
Kita na yung tornilyo na. Yan.
Yan o.
Yan, tanggalin natin dyan.
Diyan lang yung buksan natin kasi diyan lang naman tayo magpalit ng shock. Yan po, nakita na.
Yun na.
At dito pahirapan talaga yung pagtanggal mga kamax kasi wala ko masyadong tools. Kaya nanghiram lang tayo ng tools. At tanggalin natin ito sa may ang cover niya dito sa may bandang likuran kasi para hindi tayo mahirapan. At ito, natanggal natin yung pinaka-taillight niya na cover. At dito mga kamax, nahirapan ako sa pagtanggal ng tornilyo kasi ano, wala akong magandang tools. Tapos yung tools ko hiniram ko lang. Ayan o. Bali yung sukat niya dito, 14 mm po yung gagamitin natin yan mga kamax. Ayan po, hindi natagal, natanggal natin mga kamax. So unahin natin yung pagtanggal sa ilalim para madali natin matanggal. Yan po, tanggal na. Ito na po, buksan na po natin yung in-order natin sa TikTok na shock. Tara mga kamax. At ayan po mga kamax, naka-karton na din siya mga kamax. So safety safety siya mga kamax. Ito na din yung sa loob niya mga kamax, naka-foam na din siya kamax. Yan o, sobrang solid, ang ganda. At may previous pa mga kamax. At ito po yung ano niya, brand niya mga kamax oh. Pakita ko sa inyo, yan, Mokoto po ito. So dito po yung mabili yan sa shop nila sa TikTok mga kamax. Yan ang nakalagay sa taas, kikita nyo. At ito na mga kamax, ikakabit na natin ang ating bagong shock. At ang ganda po yung quality niya mga kamax. Hindi siya magaan, mabigat siya. Talagang solid. 10 out of 10 po sa akin to. Andito po sa ibaba mga kamax, 12 mm po yung gamitin nyo. At pagkatapos mga kamax, so siyempre balik natin yung mga tinanggal natin.
At ito na po, successful po at magpalit natin sa shock natin mga kamax. Ayan po, sobrang ganda yan. Mokoto. Galing po sa TikTok shop na ito. Kaya order na kayo mga kamax. Solid ito mga kamax, oh. Ganda. Yan oh, bagay na bagay sa motor ko. Yellow po yung motor ko, golden yellow. So hanggang dito lang po yung video natin mga kamax. So I hope na enjoy kayo at may natutunan kayo ngayong araw sa akin. Maraming salamat. Ingat.